Jogging kami, jogging. Para pantanggal ng ano, taba.
Mga kakusa. Magkayod tayo.
Para kaya sa gadan.
Parkayo sa gadan lusik mo.
Para kaya sa gadan. Lasi mo.
Yan, hotdog may tummy.
Dito eh. Mataba ka ba, par? Ay. Kaya si tropa. Right, left, right, left, right, left, right, left. Yeah. Yeah. Yung ano mo, tanggo mo. Kinakaangos agad ako, no? Hindi na tayo sanay tumakbo. Muna ulit tayo, no? Dadagdagan natin yung ating ano, takbo. So, maaga pa naman. ten pa naman yung duty. So, papawis muna tayo ngayon. So, feeling vlogger talaga. So, ayan. Pawis muna tayo. So, takbo na tayo. Eh, eh. So, nakakamiss lang yung tumakbo, no? Kasi, last year, last two years, no? Ah, uh, tumatakbo-takbo pa tayo ng two hours, two and a half hours. Ah, ngayon, ano pa lang, minutes pa lang, hindi ko na talaga kaya. Ah, iba talaga pag nag-focus ka rin sa sports, no? Talagang continuous yung lakas mo. Eh dito kasi sa Dubai, ang hirap ng mag-focus sa sports. Ang hirap dito. Ang hirap ikat ng ano, ng time mo. Kasi paghanap mo pa lang talaga ng lukad, yung lulukarin mo, tas lulupasan mo, magsusungkit ka pa, sakay sasapna mo pa, ang hirap. Oras talaga ang kalaban. Try natin yung to, dalawang ikot, no? Dalawang ikot yung iikutin natin. O, ramdam ko na guys yung ano, sa dibdib, parang nag naglalak agad, no? Parang nakakahangos agad. Dito tayo sa likod.
Papainit tayo. Yeah. Sarap mainitan, no? Sarap magpapawis. Taba-taba ko na, no? Solong-solo dito, no? Sarap magpainit. Hangos agad ako, no? Nakakamiss yung langoy, triathlon. Nakakamiss yung ganun laro. So sana makalaro tayo sa sunod na uh, next year. Langoy, then bike, tas takbo. Kamiss. Pero ngayon hindi na. Alanganin na. Lumalaglag yung ano ko, cellphone ko. Wangat na. Lang ikot pa lang tayo, no? Dati yung tinatakbo natin ten kilometers, sobra pa. Biruin mo, tumakbo ka ng Buenavista, Tugasan, balikan, training. Two months ng training. Hindi pa rin sapat sa kalaban. Siguro, yung iba, ano, mas, mas malayo pa yung tinitraining nila, no? Pero tetesting natin, malay mo, January makalaro ulit tayo. Makalaro ulit tayo. Testing natin si Trek. Tambay si Trek ngayon, mga kabikers. Shoutout nga pala sa mga tropa natin lumaro kahapon, no? Pulang lupa. Ano? Ah, shoutout sa lahat. Especially yung parihin natin si Mark Joseph Laderas. Bawi tayo, bawi. Nakamiss lumaro, no? Pero sa ngayon, unahin muna natin yung paglulukad bago tayo bumalik sa sports. Ah.
So, shoutout nga pala sa mga lahat ng nagpa-follow sa akin, no? Tuloy-tuloy lang. Uh, gagawin ko lahat para makapaggawa tayo ng mga vlogs na nakakatuwa, mga sports. Ramdam ko na yun. Ano, yung, yung sa dibdib, sikip. Naninikip yung dibdib ko. Yung parang pigil kang huminga. Tapos, sa binti. Maano sa binti, mabigat. Parang hindi ka na maka-sprint. So, hanggang dito na lang muna. Hindi na kaya. Woo! Mahaba pa yung oras natin, twelve hours pa tayong maglulukad. So, pahinga muna. Ayan o. Tingnan nyo naman yung aking ano. A A. Taba ko na, no? Sobrang taba ko na. Ayan. A A. Grabing taba ko na. So, yeah. Yun nga pala, uh, susunod na video ulit, no? Uh, maraming salamat sa mga nanonood, sa mga ginagawa kong video. Shoutout po sa inyo. Happy Sunday. Kiss ko muna kayo.